Baron Geisler, nagsalita na sa isyung natatakot sa kanya ang mga co-star sa Senior High. Nagbigay na ng pahayag ang aktor na si Baron Geisler sa kanyang ex-account nitong Biyernes, October twenty, tungkol sa isyung natatakot umano sa kanya ang mga Senior High co-star. Matatandaang isiniwalat ni Ogie Diaz na nagdadala umano ng alak si Baron sa tumbler nito. Hindi tuloy maiwasang matakot ng mga batang kasama niya sa teleserye kapag nagkakaroon na ito ng amats. Samantala, tuluyan nang binasag ni Baron ang kanyang katahimikan matapos niyang ibahagi ang artikulo mula sa isang online news platform. Clickbait fake news, pahayag ng aktor sa X or dating Twitter. Samantala, nanindigan naman ang talent manager na si Ogie Diaz sa kanyang naunang balita ukol sa di umano'y may planong pagtanggal ng production sa aktor na si Baron Geisler sa series na Senior High. Marami kasi ang nagsabing sinungaling ang talent manager at mali-mali ang ibinabalita dahil sa mga naging post ni Baron na may kaugnayan sa kanyang patuloy na pagiging parte ng naturang teleserye. Una kasing naibalita ng talent manager sa kanyang Ogie Diaz Showbiz Update vlog na ayon sa kanyang source, may balak ang production ng Senior High na tanggalin si Baron mula sa teleserye dahil muli na naman itong nagbabalik sa kanyang pag-inom. Agad ngang naging laman ng usap-usapan ang naging chika ng talent manager, lalo na't nabanggit rin nito na may nararamdamang takot ang mga kapwa nito artists, lalo na ang mga young stars sa tuwing nakakainom si Baron. At sa latest vlog nito ay sinabi niyang may katotohanan ang kanyang naunang balita. Saad ni Ogie Diaz, may issue naman talaga doon. At iyan ay pinaninindigan ko at pinaninindigan ng aking source na nagbabalak silang tanggalin si Baron Geisler dahil umiinom pa rin daw sa set. Yun ang issue. Tayo naman ang sinasabi natin dito, sana hindi totoo. Sana yun ay tikim-tikim lang. Kaya lang kahit tikim ng alak, hindi talaga pwede sa set. Anya ni Ogie, natutuwa raw siya na may post si Baron na papunta ito ng set ng Senior High dahil tuloy-tuloy ang kanyang trabaho. Challenge to kay Baron Geisler. Napatunayan niya na siya ay totoong nagbago na siya. Kapag napatunayan niya na tuloy-tuloy na ang kanyang pagbabago, eh si sorry, mali ako. Mali yung source ko. Yun lang naman yun.
Ngayong nagpapakita si Baron ng ebidensya na siya ay nasa set, na siya ay hindi inalis, so good for him. Dahil kahit ako rito, natutuwa. Wala lang sanang makarating ulit sa akin na yung mga bata ay iniiwasan siya kapag alam nila na si Baron ay hindi naman tubig ang iniinom. Say pa ni Ogie Diaz. Sa huli ay sinabi niyang hinahamon niya ang aktor. Ako rin naman kasi, kung gusto nating hayaan si Baron na magkamali ng magkamali, eh di gusto natin siyang mapariwara. E tayo rito, nagmamalasakit pa kami, sabi ni Ogie Diaz.